Saliksikin ninyo ang mga kasulatan, sapagkat iniisip ninyo na sa mga yaon ay mayroon kayong buhay na walang hanggan. At ang mga ito'y siyang nangagpapatotoo tungkol sa akin. Ano ho ang payo? Sasaliksikin natin yung kasulatan. Yan ika ay sasaliksikin natin. Bakit? Sa ating pagsasaliksik niyan ay magkakaroon tayo ng buhay na walang hanggan. Bakit? Kasi yung kasulatan na yan ay yan ang nagpapatotoo tungkol sa ating Panginoong Kristo. Malay ba natin? Hindi naman natin nakita na mayroong Kristo talagang namuhay, nangaral, tapos ipinako sa cross. Masyado nang matagal yon. Pero pag binasa ho natin ang Biblia, yun ang magsasabi tungkol sa sakripisyo ng ating Panginoong Kristo. Kung ibig sabihin yung Biblia ay dapat hindi ho natin isisiksik sa tabi. Sasaliksikin. Magkaiba ho yung siksikin, sasaliksikin. Ay marami ngayon may Biblia, isinisiksik sa tabi. Ay hindi na masaliksik kasi nakasiksik. Oh, ang sabi ay sasaliksikin. Kasi yan po ay nakakatulong para tayo mapaging banal na mayroong malaking contribution yan para sa ikababanal ng mananampalataya. At sa pamamagitan ng salita ay tayo din po ay magiging banal sa tamang proseso na nakasulat sa banal na kasulatan.